Paano nga ba maglagay ng wood design na pasok sa budget mo? Tara, matuto tayo. Ang gagawin natin sa video na ito ay mini bar design. Puting tiles lang yung nilagay natin dito. At sa ilalim naman dapat ilalagay ko dyan ay yung slotted panel or yung W P C fluted panel. Kaso di kaya ng budget, so instead na W P C, P V C panel na lang ang nilagay ko. First step ikakabit natin ay yung P V C edging. Pie cut dapat, pero dahil walang budget, dalawang side lang nilagyan ko. Ginamitan ko lang yan ng concrete nailer. Mabilisan lanang ta kaya nailer lang ginamit ko, okay na ta. Kasi di naman ta magdadala ng malaking bigat. Pag nailagay nyo na yung edging, pwede na din natin ilagay yung ating panels. Sa paglagay ng panels, pwede kayo gumamit ng blind rivets. O kaya naman, gamitan nyo ng no more nails or kung ano meron sa inyo pwede na yan. Make sure na nasa hulog ang ating mga panels para magandang tignan. May slot yan sa dulo para yan uupo ang kasunod na panels. Paulit-ulit lang. At okay na, tapos na ang ating wood design sa ating mini bar. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe upang ma-notify kayo sa ating mga susunod na video.